Ang pagbabalik ng isang alamat, ano ang susunod para kay Naruto Uzumaki? Handa na ba kayo sa muling pag-angat ng seventh Hokage? Isang bagong yugto ang paparating, at hindi na magiging pareho ang ninja world. Sa loob ng maraming taon, sinundan natin ang paglalakbay ni Naruto Uzumaki, mula sa isang batang nangangarap, hanggang sa pagiging pinakamatatag na Hokage ng Konoha. Ngunit sa Boruto series, nagkaroon ng matinding pagbabago: si Naruto ay nasil ni Kawaki, iniwan ang ninja world, sa isang delikadong kalagayan. Habang tumitindi ang kaguluhan, at bagong puwersa ang nagbabantang sumakop, malinaw ang isang bagay: babalik si Naruto. Hindi na ito tanong ng kung kailan, kundi paano siya muling tatayo, sa gitna ng pinakamalalaking panganib. Lalo na ngayon na nawalan siya ng power ni Kurama, kailangan niya ng isang mas makapangyarihang breakthrough, isang bagong anyo, bagong lakas, at bagong dahilan, upang muling maging sagisag ng pag-asa. Kasabay nito, si Sasuke ay nagkaroon ng makabagong upgrade, isang espada na pinahusay ng futuristic na teknolohiya, at kung may isang bagay na totoo simula pa noon, kapag lumalakas ang isa, sumusunod ang isa pa. Naruto has been sidelined for too long, the world needs him again. And when he returns, the entire shinobi world will shake. Naisip mo na ba kung ano ang kailangan para maging alamat? Sa loob ng maraming taon, nasaksihan ng mga tagahanga ang paglalakbay ni Naruto Uzumaki. Pero sa Boruto series, nagkaroon ng matinding pagbabago sa kanyang kwento. Nasil siya, at nag-iwan ito ng malaking puwang sa ninja world. Ngayon, sabik na sabik ang lahat sa kanyang pagbabalik. Hindi na tanong kung babalik ba si Naruto, kundi paano niya haharapin ang mga bagong pagsubok. Ang pagkawala ni Kurama ay lubos na nagpahina sa kanya, kaya hindi sapat ang kanyang lakas para muling ipagtanggol ang Konoha. Kaya panahon na para sa isang bagong surge of power, isang pag-angat na hindi pa natin nakikita. At mukhang unti-unti na itong hinahanda ng serye. Kamakailan, nakatanggap si Sasuke Uchiha ng isang napakalakas na upgrade, isang bagong espada. Pero hindi ito tungkol kay Sasuke lang. Tandaan natin, mula pa noon, kapag lumalakas si Sasuke, lumalakas din si Naruto. Si Boruto ngayon ang may dala ng espada ni Sasuke, tanda ng lakas na iniwan ng kanyang mentor. Ngunit pagbalik ni Sasuke, hindi na magiging pareho ang sandatang iyon. Ito'y ina-upgrade gamit ang makabagong teknolohiya na lalo pang magpapatatag kay Sasuke. At ibig sabihin nito, kailangang sumabay ang pag-angat ni Naruto. Sa ngayon, kahit na malakas pa rin si Naruto, hindi sapat ang Sage Mode para labanan ang Shinju o ang mga Otsutsuki. Kailangan niya ng bagong breakthrough, isang lakas na mas mataas pa sa lahat ng nakamit niya.
Isipin mo ang mga posibilidad. Matagal nang nasa gilid si Naruto. Kailangan na ulit siya ng Ninja World. Ang seventh Hokage sa kanyang pinakamataas na anyo. Siya ang simbolo ng pag-asa, tibay, at determinasyon. Panahon na para ipaalala niya kung ano ang kaya niyang gawin. Sinasabi nila, ang pagkawala ng tailed beast ay parang pagkawala ng paborito mong parte sa sarili, hindi na pareho. Pero kilala natin si Naruto. Makakahanap at makakahanap siya ng paraan para bumangon at mas lalo pang lumakas. At dyan muna tayo sa ngayon. Hanggang sa susunod, magkita-kita ulit tayo. Tandang padamdam.